Good morning! Good morning sa inyo mga boss. So muli na naman po tayo magkukwentuhan dito sa vlog ko for today. Yan, ah, may share lang po akong konting ah, kaalaman, ah, tulong po sa mga kaibigan natin na beginner sa pag-aalaga ng mga ganitong klaseng hayop tulad nitong mga baboy, no? Ah, madalas na nagiging problema nating mga nag-aalagang hayop kagaya nitong mga baboy, eh, yung pagkakaroon ng ubot sipon, no, nung ating mga alagang baboy. So ano ho ba yung mga dapat na paraan para maiwasan po natin yon, no? Ah, sa akin po, no, ah, itong experience ko mula nung nag-alaga po ako ng baboy. So ganito po yung ginagawa ko. Dahil yung disenyo po netong kulungan, netong mga alaga kong ah, baboy, hindi po siya elevated. Itong farrowing pen, ah, concrete flooring po siya, no? So posible po na sa ganyan na disenyo, ah, posible na ubuhin at sipunin itong mga alaga natin na biik. Kasi po malamig po yung flooring na yan. So ang ginagawa ko po, ganito ang ginagawa ko para maiwasan po yung sobrang lamig dito sa ating mga alagang biik at uh, maiwasan natin yung pagkakaroon ng kanilang uh, ubot sipon. So ganito po yung ginagawa ko. Kumukuha po ako ng dayami. Ayan, nilalagay ko po dito sa kanilang nursery. Ah, gustong gusto po nila tong sapin na to kasi komportable po sila dyan. Tapos napapanatili po yung kalinisan, no, nung ating mga alagang biik. Ayan. So kahit hindi po natin sila basain, dahil dayami po yan, kapag ka ho nahiga po sila dyan, ah, na, nakakatulong po yung dayami dun sa paglilinis ng kanilang katawan. So tingnan nyo po yung mga alaga natin biik. Okay, kahit hindi ko po sila pinapaliguan o hindi po, hindi ko po sila nililinisan, kusa po silang nalilinisan dito sa nilagay kong dayami. Ayan. At yun po, uh, especially po pala kapag bagong silang itong mga alaga natin biik, para maiwasan po natin talaga yung pagkakaroon ng ubot sipon nila. Uh, kung po pwede po, magbakuna po tayo, no? Advisable po yun, yung uh, mycoplasma vaccine at saka yung iron po para sa kanila, para po dun sa kanilang uh, panangga, sa kanilang paglaki, para maiwasan po yung bakterya na papasok dun sa ating mga alagang biik at uh, maiwasan po natin yung pagkakaroon ng ubot sipon dito sa ating mga alagang biik. Yun. Ayan. So sana po uh, kahit papaano uh, may natutunan po kayo dito sa vlog ko for today. Yan. At uh, so babatiin ko na rin po pala, no, itong nagpapabati sa atin. Uh, shout out dito kay Queen Teresa Claire. Yan, at saka dito sa kanyang asawa na si Francisco Ray uh, Puche. Yan. So maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta dito sa mga ina-upload kong mga vlog dito sa YouTube. At uh, Sana hindi po kayo magsawa, no, sa panonood dito sa aking mga ginagawang content sa araw-araw. Yan. At uh, sa mga bagong subscriber po dyan, maraming maraming salamat po sa inyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please, uh, pakisubscribe na lang itong aking YouTube channel na Wilson Channel eighteen. At uh, huwag nyo na rin pong kalimutan na pakipindot yung notification bell dyan sa baba para lagi po kayo nakanotify sa mga ina-upload kong video. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. So hanggang dito na lang po itong vlog ko for today. Yan. Happy farming po sa inyo. God bless yan. Bye-bye!